Hmm. Ikaw mag-ano.
Kailangan okay.
twenty-two? Ay, taray. Ayun, oh. Di ba? May mga, you never stop loving that person. Person. You just used not being around with them. Ay, ano ba yung mga pinagdadaanan nyo, guys?
Ayun na.
<laughs> Ano daw action ng partner mo yung nafe-feel mo na dinisrespect ka niya? Sinisigawan. Ayoko nung gano'n. Lalo kung nag-uusap kayo ng maayos, bigla siyang sisigaw. Ayoko. Mm-mm. Yung ganun. Kasi pwede naman kayo mag-usap ng mahinahon eh. Feeling ko may mga ganong tao kasi gusto nila na marinig yung, parang gusto natin mas marinig or mas maintindihan yung gusto nilang sabihin. Pero minsan hindi, mas lalo natin hindi ma, ma, mas lalo natin hindi maintindihan. Kasi mas papasok na sa isip natin na sinaktan niya tayo sa salita. Yung kumbaga sa sigaw niya. Ganun. Kaya ayoko talaga. Kaya ako pag inisip ko, ayoko makipag-usap. Yan. Naiinis pag gutom. Yung lamig! <laughs> Hindi, hindi naman din kasi siya gumagawa ng paraan para mainis ako eh. Mainis lang ako sa kanya pag mabagal siya maglakad. <laughs> Sobrang, <laughs> sobrang bagal niya maglakad.
Ako na naiinis pag mabilis ka maglakad. Normal lang yung akin, sa'yo abnormal, mabilis.
<laughs> Hindi. Tapos lagi ko siya naapakan. Sabi ko, ang bagal mo kasi. Hindi. <laughs> Hindi, lalo pag nagta-travel. Le, pero minsan naman sinasabayan kita pag gano'n na ako, pagod na ako. Pero gusto ko lang minsan mabilis ako maglakad.
Kaya ka napapagod.
Hindi ako napapagod.
Sabi mo.
Hindi, pag ano lang, pag gusto ko lang mag, mag-relax lang. Pero pag gusto ko mabilis, mabilis ako maglakad.
May na-experience ka na, ako, may na-experience daw ba ako na kahit walang ginagawa yung tao, nakakainis? Ay, meron talaga. Pi-, alam mo, ang weird na gano'n kasi wala naman siyang, hindi, sa totoo lang, wala siyang ginagawa. Ako meron akong gano'n. So, wala naman siyang ginagawa sa akin na masama. Or, wala naman. Pero, ewan ko, nakakainis siya. Gano'n. As in. Yung parang, ayoko siya nasa ano, ayoko siya makita, gano'n. May gano'n. Pero, ngayon na ano naman, na nasasanay na ako. So, okay, minsan nawawala na yung inis ko. Nasigawan ako ni Ella. Hindi. Never. Parang hindi naman siya sumisigaw. Sisigaw lang to pag hindi ko siya naririnig sa baba. Jema! <laughs> Love! Mm-mm. Hindi, pero hindi. Mm-mm. Thank you, ad- adoring Jema. Pag inis siya, gagano siya. <laughs> Sa ilong, lumalabas. Ako minsan inis ako sa hininga niya. Kasi ang ingay. <laughs>
Sa paghinga, hininga, iba yun.
Ah, <laughs> hindi pala. Sige, sorry. <laughs> Baka sabihin nila babae yung bibig.
Kaya nga, sinabi ko.
Sa paghinga pala, paghinga. So, may isang gabi, kasi may isang gabi na hindi ako makatulog. Hindi ako makatulog, ganyan. Hindi ko alam kung ano to. During season ata to. Oo, basta hindi ako matulog. Tapos, siya, sarap ng tulog niya, ganyan-ganyan. Tapos, nainis na ako kasi yung hinga niya, ang lakas talaga. Sinasabayan pa ng mga sasakyan sa labas. Yung, ay! <laughs> Nagdadabog ako. <laughs> Oo, pero yun, sarap ng tulog niya, in fairness. Pero sabi ko, paano ka huminga? Pero sa ilong naman, di ba kasi, pag ano, pag sa bibig, dun maingay. Sa kanya sa ilong, pero ang lakas talaga, amazing.
Oo.
Oo nga, promise, love. Ganito, <sniffs> ganun, di ba?
Pagtulog lang, pati pagising.
Minsan, oo kaya. <laughs> Minsan sabi ko, love, kala ko mahilig si sis. Inaasar niya si, ano, si ate na ganun daw. Siya rin naman.
Uy, kay ate talaga.
<laughs> Pero ganun siya. Pero hindi ganun eh. Parang iba. Hindi pa ganun. Hindi pa ganun. Basta grabe talaga. Amazing. Talented.
Perfect.
<laughs>
Perfect ah.
Hmm.
Good, importante daw good morning, good night. Yes. Kahit yun lang. Mm-mm. Na parang wala tayong namimiss na ano. Na gano'n. Good morning. Good night. Minsan pag kunyari nakakalimutan ko. Sabi ko, hala, ano, good morning. Parang kulang. Ako, may inis? Depende kasi. <laughs> Sino daw mas madalas mainis sa atin?
Ikaw? Hindi kasi nainis sa hininga eh. Tawa-tawa kami dito.
Sa hininga mo?
Oo. Diba?
Taray.
Paghinga.
Hindi. <laughs> Paghinga. O baka nga sa allergy mo. Hindi siya nahilik eh. Alam ko yung hilik niya, guys. Pero hindi hilik. <laughs> Pag na, ayun, pag may allergy siya, dun lang siya hihilik. Hindi naman siya nababangungot. Nakakahinga siya ng maayos. Maingay lang talaga. Thank you, Jonah. Bibigat naman ang mga tanong ng iba. Relax lang kayo, guys.